Hi everyone, Mommy J here. And tonight, andito po tayo sa Eat Cheer You. Share pa ang paborito ng lahat. Pero ang pinaka-espesyal, kasama natin ang ating kampiyon. Walang iba kung hindi si Mister Sofronio Vasquez.
Uh, I am here kasi uh, may mga good people na nag-produce sa akin and uh, we are going to perform September sixth at the World Trade Center.
twenty twenty-one, dumating dito si Sofronio. Bisita lang siya ng Dubai noon, di ba?
Yeah.
Wala pa siyang star factor na katulad, pero grabe, napakabait niya talaga.
So, to give you a little backstory lang, nagpunta po ako sa Dubai kasi ano yun, parang tama ba, accident, yung beautiful accident lang na uh, nagkataon na dahil sa restriction ng COVID and whatnot. So I have to stay overnight or two days dito, two nights sa Dubai. Nagkataon na World Expo yon. So, nakaikot ako mga tatlo lang sa sobrang laki at saka maraming maraming tao. So meron akong experience, no, napanood ko si, I think it was uh, Alicia Keys. Oh. Alicia Keys, yeah. She performed that night. So nakakatuwa lang talaga.
Ano ang preparation ng isang Sofronio Vasquez sa kanyang concert?
I think the main preparation would be just uh, having the mindset of celebration, music celebration, Filipino, O P M, and international music, ganon. Aside sa akin, nabigyan ko rin ng opportunity yung banda ko to be here. Tuwang-tuwa kasi sila, yung parang napaproud din ako na dati, bago ako mag-compete, bago ako umalis ng Pilipinas, we get, I mean, nagigig kami dun sa mga small bars. Pero we, we truly appreciate that time. Ngayon, parang binabalikan nga namin habang dinner na, grabe ano, nagpunta na tayo.
Pero ngayon, Dubai.
Oo, nakapag-Dubai na kami, ganun. So, um, it's, it's also a calling and uh, a realization and um, ang tawag dito, inspiration sa mga iba pang pwedeng ma-inspire sa amin na talagang kailangan lang talagang, ano, hindi mo, prayers, tiyaga, tiyaga talaga, and uh, don't give up.
Prayers, tsaka paniniwala. Don't give up.
Yeah. So, all, all of it oh, parang boils down to the preparation na dati pala nagpe-prepare kami our, you know, experiences na mapupunta kami dito. <laughs> So, sa lahat po ng mga kapanood nito, um, mga kababayan namin sa U A E, and sa mga pwede pang makapunta, uh, I am inviting everyone na meron po kaming concert na hininda um, September sixth at the World Trade Center, Dubai.
Grabe.
Uh, pinaghandaan po namin, kasama ko yung banda ko, Heartbeats, and of course, uh, isa sa mga star magic artist, Poppert Bernadas. Uh, nakakatuwa lang kasi ngayon pa lang, day one, kakalapag pa lang namin, we really felt how the Filipino communities really support and love, you know, supporting kapwa Filipino. So sana po'y uh, magbigay po kayo ng oras sa amin. Magkita-kita po tayo.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, inyo pong napanood si Sofronio kasama ang kanyang kaibigan At nagpo-promote nga nitong kanyang uh, upcoming concert sa September six dito sa World Trade Center sa Dubai, dahil ilang araw, ilang tulog na lang po ay masasaksihan na naman po natin ang world class na performance ng ating kababayan. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At nandito na po sa Dubai si Sofronio Vasquez. Kasama niya itong si uh, Papert Bernadas and the Heartbeat Band. So, uh, nagpapasalamat tayo doon sa mga overseas Filipino workers na nagsusupport sa ating uh, Sofronio Vasquez, at itong kasi kahapon ay dumating na siya dito sa Dubai para mag-rehearse. At the same time, magpo-promote rin kasama yung mga influencers at mga vloggers na dito nakabase sa Middle East. So, we appreciate yung mga effort nila na tulungan si Sofronio dito sa kanyang upcoming live performance sa W T C. Sabi ng The Global Stories, just in, Sofronio Vasquez has officially landed at Dubai International Airport. The Voice U S A champion is all set to take the stage for a one-night only uh, concert this sixth of September twenty twenty-five at Dubai World Trade Center, featuring guest performers Papert Bernadas and the Heartbeat Band. This is a night you don't want to miss. Book your tickets. At sabi rin dito ng uh, The Global Filipino, Papert has also landed in Dubai. He will be joining Sofronio Vasquez on stage for the highly anticipated Sofronio Live in Dubai concert this September sixth, twenty twenty-five at the Dubai World Trade Center Hall two. Doors open at six p m and the show begins at eight p m. At yung ticket po ay nagsisimula sa two hundred ninety-nine dirham or nasa uh, fifteen thousand po yan sa Philippine money. At kung dito naman ay sabi dito six p m daw mag-i-start yung or mag-open yung door. So most probably ito ay dito sa Pilipinas dahil advance tayo ng four hours. Maybe ten or eleven pa mag-i-start yung uh, concert ni Sofronio Vasquez. So gabi po yun mga kapolitika, but uh, same as usual po, i-update ko rin po kayo pag meron tayong uh, nakitang uh, naka-live, mo especially sa ating mga kababayan, ay abangan po natin yan at i-update, i-upload po natin agad dito sa ating YouTube channel. Okay? So mga kapolitika, kung sino pa po yung mga hindi pa nakabook ng ticket dito sa mga taga Middle East ay pwede pa po kayong uh, pumunta sa page ni Sofronio at nandun po yung link para makabook na po kayo ng ticket. O, mga kapolitika, excited na ba kayo sa magiging concert ni Sofronio dito sa Dubai? Put your comments below. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Yes, kuna kami, kuna kami ni Sofronio.
Nice to see you in Dubai, Sofronio.
Na picture ni Sofronio.
After dinner.
After dinner, walking in Dubai.
Mm-hmm. It's a nice uh, ano na, weather na.
Kaya pa naman.
Kaya pa magdagdag ng kinain. Oo. <laughs> Diba? Mapi-feel mo ang Dubai.